Dalawang kongresista sapul sa video na naglalaro ng online sabong at online billiard game sa unang araw ng sesyon sa Kamara. Maabante sa balita si Abante reporter Mavic Trinidad.
Abante Radyo Live Report.
Yes, Ronnie, Habang busy ang mga kongresista kahapon sa botohan para sa susunod na mga lider ng Kamara, busy rin naman ang ibang kongresista sa ibang bagay.
Yes, Mavic.
Hindi nga lang sa ongoing session, kundi sa online gaming. Online sabong at bilyar gaming sa kanilang cellphone ang pinagkakaabalahan ng dalawang kongresista na ito. Tila ito ang pampaalis inip ng dalawang mambabatas dahil sa dami at haba ng proseso ng botohan kahapon sa pagbubukas ng first regular session ng 20th Congress. Pero ang tanong, sila nga lang bang dalawa ang busy sa paglalaro ng online gaming? Dahil sa haba at tagal ng botohan sa plenaryo, kanya-kanya hakbang ang mga mambabatas para maibsan ang pagkainip. Ang iba ay nariyan para makipag-usap sa katabi o sa mga bisita. Yung iba naman ay walang tigil na makipagkamayan sa mga kapwa mambabatas at magkwentuhan. At ang iba ay nagpunta na lang sa opisina at nagpapatawag na lang sa sandaling matapos ang botohan. Sa State of the Nation Address ng Pangulong Marcos kahapon, marami sa mga kongresista ang nakulangan dito. Di raw kasi inaddress ng Pangulo ang tungkol sa online gambling. Gayong ito ang pangunahing issue na kinakaharap ng bansa. Sabi ni Mamamayang Liberal o ML Representative Leila de Lima, hindi sapat ang talumpati ng Pangulo dahil maraming issue ng bansa ang di binigyang pansin ng Pangulo. Maliban sa impeachment case ni VP Sara Duterte, mga issue sa human rights, West Philippine Sea at lalo na anya ang kontrobersyal na online gambling. Umaasa si De Lima na magkatotoo ang lahat ng pangako at pangarap ng Pangulong Marcos na kanyang ipinahayag sa kanyang SONA kahapon. Ako si Mavic Trinidad. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.